Ang National Capital Region o Pambansang Punong Rehiyon, ang kabiserang rehiyon ng Pilipinas, ay isa sa mga itinakdang kalakhang pook ng bansa. At magpahanggang ngayon, ito pa rin ang sentro ng industriya, komersyo at kalakalan ng bansa. Pagdating sa usapin ng kalakalan, kilala rin ang Kalakhang Maynila sa illegal wildlife trade. Ito ang nagsisilbing bagsakan ng mga buhay ilang na hinuhuli at binebenta ng ilegal sa iba't ibang panig ng rehiyon at maging sa online market. Base sa mga pag-aaral, ang illegal wildlife trade ay pumapang-apat na sa most lucrative illegal business o ang mga kumikitang ilegal na negosyo sa buong mundo.
Ang illegal wildlife trade ay talamak sa National Capital Region, sa buong bansa at kahit sa buong mundo dahil na rin sa mataas na demand. At dahil dito, ito ang ginagawang negosyo ng karamihan. At ang kinikita dito ay unfortunately ginagamit din sa ibang mga krimen na isinasagawa ng mga organized groups.
Sa talaan ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, aabot sa limampung bilyong kada taon ang halaga ng illegal wildlife trade sa bansa. Ang D E N R ang isa sa mga pangunahing ahensya ng pamahalaan na nagpapatupad ng Republic Act number ninety-one forty-seven o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act, at ang sinumang mahuling lalabag sa nasabing batas ay may karampatang parusa.
Ang illegal wildlife trade ay may penalty under, uh, Section twenty-seven E of R A ninety-one forty-seven na pagkakulong at multa. Depende sa classification or conservation status ng wildlife na involved. Halimbawa, kung ang illegally traded na wildlife ay Philippine Eagle na classified as critically endangered, ang magiging penalty dyan ay posibleng imprisonment ng two years and one day to four years at ang penalty niya ay five thousand to three hundred thousand pesos. Nasa discretion yun ng korte.
Nais bigyang diin ng D E N R sa publiko na ang pagkolekta, pag-angkin, pagbiyahe at pagbenta ng walang kaukulang dokumento at permit mula sa tanggapan ay mahigpit na ipinagbabawal ayon sa batas.
Ang trade ng wildlife ay kailangan nating i-regulate para mapangalagaan, maprotektahan ang ating wildlife at ang kanilang tahanan. Kasi kung hindi natin gagawin ito, mauubos o mai-extinct ang mga wildlife species at darating ang panahon o mga henerasyon na hindi na sila makikita ng ibang mga generations.
Gampanin ng Enforcement Division ng D E N R N C R ang mahigpit na pagpapatupad ng R A ninety-one forty-seven. Uh, kasama dito ang pag-iimbestiga sa mga violations at pagsasampa ng criminal complaint sa Prosecutor's Office. At eventually, kami ay nagte-testify sa court once na naisasampa na yung kaso. Kasama rin dito sa gampanin na ito ang mahigpit na pagmomonitor ng mga wildlife permits kagaya ng Certificate of Wildlife Registration, Wildlife Farm Permit, Wildlife Special Use Permit, Clearance to Operate, at iba pa, para masiguro na ang mga terms and conditions ay nasusunod ng mga permittees natin.
Ayon sa batas, kinakailangang kunan ng Certificate of Wildlife Registration o C W R sa D E N R ang inaalagaang wild animal upang maging legal ang pagmamay-ari nito.
Ang C W R ay ang nagbibigay ng authority o permiso sa isang tao para mag-alaga, magparami ng wildlife. Pero ang pagkakaroon ng isang C W R ay may mga kaakibat na mga tungkulin. Kasi kung hindi siya magko-comply or magkakaroon ng violation, pwedeng makansela ang kanyang C W R.
They can apply for a C W R basta they can prove that the species came from a legitimate source. Ang number one na source lang is wildlife farm permit holders. C W R holder, allowed sila magbenta, pero only non-CITES or non-threatened species. Ina-allow namin ang deed of sale if it's really a sale, or deed of donation if it's really donated.
Pinadali at pinabilis na ang pag-a-apply ng C W R sa D E N R National Capital Region upang maging legal ang pagmamay-ari ng wildlife.
Tayo sa N C R, we try to simplify eh. Okay? We stick to the kung ano yung what is stated in the law na requirements, which is proof of legal source, filled up application form, that's basically it eh. Kasi ang nasa lagay sa batas, uh, proof of legal acquisition. Siyempre, pag sinabing legal acquisition, these are documents or instruments, paper instruments na registered or accredited ng gobyerno or specifically B I R. So those are only two documents, which is the official receipt and sales invoice.
Ilan sa mga hakbang na patuloy na isinasagawa ng D E N R National Capital Region upang masugpo ang illegal wildlife trade dito sa Metro Manila ay ang pagmomonitor ng mga C W R holders.
As a C W R holder, uh, isa sa mga main obligation is yung submission ng Q B R, Quarterly Breeding Report. They have to submit it every three months. Mag-breed ang hayop o hindi, they have to submit it. Additional parental stocks are reflected dun sa Q B R. Isa yun sa factor kung nakikita naman namin na nag-, regularly, religiously nagsasubmit sila ng Q B R at nakita namin substantial na yung inventory nila at you know, they need to really sell. That's the time na we tell them, wildlife farm permit, uh, these are whole per-, permit holders na allowed mag-commercial breeding and sell ng progenies.
Bilang panawagan at paalala ng D E N R National Capital Region para sa mga Metro Manilans na maging mapagmasid, matalino at manindigan laban sa illegal wildlife trade.
Ibahagi ang inyong kaalaman sa marami para tuluyang tumaas ang awareness ng mga tao pagdating sa Wildlife Act, pagdating sa wildlife mismo, kung paano natin sila maproprotektahan at makoconserve, makipagtulungan sa opisina sa D E N R N C R. Uh, pwede kayong tumawag sa amin, magsumbong kayo kung meron kayong uh, alam or nabalitaan yung paglabag sa R A ninety-one forty-seven.
Ang mga tao at buhay ilang ay magkakasamang nabubuhay sa iisang mundo. Gaya ng pagpapahalaga natin sa ating mga buhay, mahalaga rin na pahalagahan ang kanila. Tuluyan ng tuldukan ang mga iligal na gawain na nakasasama sa kanila dahil ito ay may balik sa atin. Dahil sila, ako, ikaw, at tayo ay mahalaga. Dahil tayo ang kalikasan.